Alright, ito pong gagawin natin ngayon ay yung Condura window type na muntik na si customer na marunong diagnosis ng technician. Yan kasi ang balak dito ng technician daw ay kakargahan daw ng freon at sabi hindi daw sigurado kung gaano katagal itatagal nung freon dahil daw sa butas. So kung malaki daw yung butas, depende raw, ganun daw kalaki yung, ganun daw katagal yung itatagal niya. Pero sa ngayon, ang nakita ko rito ay, ayan, kung makikita nyo, barado yung ano, ah, condenser fins niya o yung condenser coil. So yung punong-puno ng alikabok. So ito kagad yung napansin ko, pero nag-check na ako dito ng capacitor natin. Nag-check ako ng wiring. Nag-check din ako syempre ng winding ng compressor natin. Ah, tapos, napansin ko na yung bara niya nga, sobrang tigas as in. Yan, papakita ko dyan, babaklasin ko para makita nyo ng husto kung ano yung, yan, oh. Yan, kitang-kita dyan. As in, para siyang semento na ano, na nabasa. Parang ganun yung style. So, nalaman ko rito na tinanong ko dun sa customer. Sabi ko, meron po ba rito nagko-construction? Actually, itong site dito sa building na ito, may ginagawa. So, ayan, hinihigop niya. So, sabi, uh, ano naman daw ito, regular na nililinis. Pero ayan, nung nakita ko, ganyan siya. So, sa tingin ko, possible na, hindi ko lang sigurado, pero, pero possible na baka sa harap lang nililinis tong condenser, kaya naiipon yung dumi dito. Yan. So, ang ginawa ko, uh, inopen ko muna siya, binuksan ko ng husto. Yan. Binuklat natin para mabugahan din natin dito. Yan. Pinapakita ko lang dito yung dumi niya. Sobrang kapal niya, kung makikita nyo. So, sobrang laking factor nito sa mga may aircon dyan na katulad nito o kahit hindi katulad nitong aircon na ito. Basta sobrang dumi ng aircon nyo, yung ganyang kadumi, pwede mag-cause ng sobrang taas na kuryente yan. Kung makikita nyo kanina dun, uh, pwede nyo i-replay. Uh, sobrang taas na ng amperahe niya. So, high ampere na siya. Dahil yan dyan sa condenser natin. So, yung ginagawa ko rito, naglalagay ako ng uh, mild na chemical. So, timpla ko yan. Sariling timpla ko. Kung makikita nyo, hindi bumubula yan. So, yung kulay niyan, ganun na ganun pa rin pagkatapos. Pero sobrang mild niyan para lang lumambot yung mga dumi. So, ako nagtitimpla niyan. Sariling uh, ingredients yung ginagamit ko dyan. Nilagyan ko na rin yung ating uh, blower wheel. Yan. So, ang ginawa ko rito, binugahan ko muna ng uh, mild chemical natin. Tapos saka ko siya binanlawan ulit. Yan. Pero matigas pa rin. So, nakadalawa, tatlong beses yata ako dito nalagay ng chemical. Para at least linis na linis, para sigurado ako na malinis talaga siya. Pero mamaya papakita ko sa inyo yung technique kung paano yung ginagawa ko para makasigurado kayo na wala nang bara yung condenser o evaporator fins natin. Pero itong part na to, condenser po yan ha. So yung mainit na part, yun yung condenser natin.
Ayan o. So buo-buo yung mga dumi niya, kung makikita nyo. Tsaka sobrang hirap niyan tanggalin. Yung ginawa ko, harap likod na yung nilagyan ko ng mild chemical natin para linis na linis siya hanggang loob. Kasi yung iba, sumiksik na doon sa loob eh. So yan, nilinis ko ulit siya. Mas gusto kong gamitin yung mahabang gun pagka ganitong window type para hanggang doon sa ilalim na abot ko. Yun. Ayan oh, grabe oh. Sobrang itim pa rin ang lumalabas. Pero tingin ko pangatlong beses ko na itong inandiyan dun sa part na yan. Ayan. So binugahan ko siya ng husto. Sobrang tagal niyan. Pinutol-putol ko na lang yung clips para at least uh, hindi naman siya nakakainip panoorin. Pero yun, yun yung napansin ko rito. Pero ang ginawa ko rito, inuulit ko po, nag-check na ako ng capacitor, nag-check ako ng wiring para sigurado tayo, eliminate natin lahat ng mga possible na causes. So winding ng compressor, nag-check din ako. Kasi ayun nga, balak nila kargahan, pero sa nung nakita ko yung amperahe niya, hindi, hindi siya, hindi siya possible na may leak dahil ang taas eh. So yun yung nakita ko. So yan, makikita natin dito, yan, yung color niya, blue pa rin, at malinis na malinis na. Ito yung technique na ginagawa natin pagka, para malaman natin kung barado pa pa yung fins. Yan. So iniilawan natin at sisilipin natin sa kabilang part kung uh, tatagos ba yung ilaw. So ito, makikita natin yung amperahe dyan, seven point something na. Yan. Ang normal is eight point two two. I-replay nyo na lang yung kanina para makita nyo yung amperahe. Ang taas nun, parang nasa eleven yata yung running ampere nun. Pero ngayon yan, normal na. Actually, parang balak na nga nitong itong itapon kasi uh, medyo alanganin na rin daw yung compressor. So parang fifty fifty na rin. Actually, ako nung nakita ko rin, sabi ko, tapos nung narinig ko yung ano nila, high ampere na to. Pero ginawa ko, uh, chinek ko po mabuti at yan yung nakita ko. Ayan, nakikita natin dyan na lumalamig na siya. seventeen point five degrees Celsius o centigrade. So malamig na siya dyan. Good na yan. Yan yung ating amperahe, seven point eight. So, kanina eleven. So ang laki ng binaba niya. Imagine nyo yun sa kuryente nyo, pag sobrang dumi ng condenser fins nyo, hindi nalalamig yan, magtitrip yung compressor. At ayun nga, hindi na siya maglalamig talaga. So napakahalaga ng uh, pagpapalinis. Sana po mag-subscribe kayo. Ingat po sa lahat. God bless.